At kasama na rin po natin, Councilor Jesus Taga Fajardo. At sa mga pagkakataon po ito upang bumati po sa atin, tawagin po natin Councilor Jesus Taga Fajardo.
Magandang hapon po sa inyong lahat at kami po ay nakikiramay sa inyong dinanas at marami pang pagkakataon. Lakas lang ng loob at dasal lang at salamat din po sa Bilis Kilos ni Yorme. Nandito po kami para kami. So ingat po tayo at magdasal po tayo lahat. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Councilor Jesus Taga Fajardo. At sa mga pagkakataon po ito, tawagin naman po natin, Councilor Joaquin Domagoso.
Hello po, good day po sa inyong lahat. Nais ko lang sabihin na lagi kami nandito po para sa inyo. Opo. At itong tulong namin, ibigay na po namin, mabilis lang para agad-agad kayo matulungan. Opo. And I know you've been waiting here, kaya pasensya na po, natagal na po kayo. Galing po kami sa session, I hope you understand it. Kaya po, hindi ko na
Maraming maraming salamat po, Councilor Joaquin Domagoso. At sa mga pagkakataon po ito, mga taga-Barangay 93, palakpakan po natin ang ama ng lungsod ng Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Hindi ko makita yung magaganda rito eh. Uy, palakpakan natin yung DSWD. Kaya, ito mga taga-DSW, palakpakan natin sila. May additional tayong tulong galing kay Pangulong Bongbong Marcos through DSWD Secretary Gatchalian. Ando dito sila ngayon. Palakpakan natin ulit. Thank you. Thank you, ha. Sana mabasa kayo ng ulan nang dumami pa sila. Ako, naghahanap ako ng mga mababasang ulan. Pagka mabuti, gusto ko dumarami. Anyway, magandang hapon. Kanina, yung iba sa inyo, nakita ko kaninang umaga. No? At sabi ko nga, o sige, huwag kayo mag-alala. Babalik ako mamaya. Buti naman, eh, pinagpapasalamat ko itong ating DSWD at saka MSW. Ha? Ibig sabihin, yung local social worker natin, headed by J.D. Lapuente, ito po siya.
At yung buong team ng social worker and sa Maynila, mabilis na rin kumilos. Oh. Eh pero, pwede ba ako makisuyo? Huwag naman kayo naglalaro ng apoy. Eh, mapanganib yan. No, huwag kayo maging mapangahas. Hindi, pero nalulungkot man ako. But, aberya yan eh. Wala naman tayong magagawa. In fact, talagang napakahirap. Napakahirap ng masunugan. Kahit pantit bra, wala. Yari na naman ang ilaya. Bilihan na naman ng soin. Eh, pero gusto ko lang kayo, I'm really trying, gusto ko lang mapagaan yung pakiramdam ninyo. But, the end of the day, kailangan nyo bumalik agad. Sa pagbalik nyo, kailangan nyo ng bubong, dingding, dos por dos, pamalo sa mga tuloges. O, palakpakan nyo ang inyong chairman at mga kagawad. Katulong namin sila kung bakit tayo naging mabilis din sa pagkilos. Andito ang ating mga konsehal. Inalta ko to. Alam nyo ba, nagsesesyon pa sila ngayon. May session pa sila ngayon. Marami pang dinidiscuss na mahalagang bagay. Lalo na, ngayong itong linggo to, ang prioridad na gagawin nila mga batas na ipinagagawa natin ay patungkol sa ating mga ospital at health center. Gusto ko may gamot sa health center at sa ospital. Dahil ayaw ko makukuha ninyo Togmolodon, saka aspirin, yakapsul. Di ba, yayakap ka, huwag kang mag-alala, gagaling ka rin. Pag masakit ulo mo, untog mo na lang ulo mo doon. Oo. Basta ito ang nilinis ko na yung basura. Tama ba? Unang linggo pa lang, nilinis na yung basura. Binabalik ko, di bali tayong mahirap, di bali tayong squatter, ayoko maging dugyot tayo sa pamumuhay. Kahit na ganito ang pamamahay natin, ganito ang komunidad natin, basta ang importante, maaliwalas.
At sumunod, kapanatagan. Nakita nyo, 5-5 ngayon ako manghuli ng tulongges. O kagabi, yung may nang hold up na naman ng isang gabi. Sabi ko na, magbago kayo. Ayaw lang maniwala. Ang hold up, ang estudyante. Nahuli kagabi. Ewan ko kung napanood nyo sa Facebook ko. Mag-alas 8 na ng gabi. Nakalawit ko yung tulongges, dalawa. O, pati yung nangaagaw ng kuryente. Gusto ko sana, kuryente na rin eh. Binibigyan ko kayo ng ilaw. Itong mga tulongges na to, dati yung kuryente natin nakalaylay. Yung inilalim ko, inukay. Tinanso ko. Pero nahuli na rin. Ang hindi kasi nila naiintindihan, pag binenta nila yun, kikita naman sila. Tama, mali? Pero daan-daang libo ang halaga nun sa pera ng taong bayan. Kasi kailangan ko ulit bumili. Kasi kailangan ko ulit ilawan para maging maayos at panatag ang gabi. Pero, kayo mag-alala, magkakakulani sila ng kakakalkal. Ako naman, magkakakulani ng kakakalawit sa kanila. Hindi tayo titigil. Karapatan ng tao, makapamuhay ng may kapanatagan. Kayo, sa Kapulong, sa Velasquez, sa Herbosa, kahit anong oras ng gabi, yung kayo ay nasa bahay bilang magulang, yung anak ninyo, panatag ang damdamin ninyo, na alam ninyo, may gobyerno sa Maynila. Kaya payo ko lang, bago na kayo. Tigilan niyo ang chemical. Ito, organic ko. Eh, totoo lang. Eh, maaaring binibiro-biro ko sila, pero nakita niyo, linggo-linggo. Talagang hindi ako titigil. Pinangako ko yan sa inyo eh. O pangatlo, ang nire-resolve ko, gamot. Ang pangarap ko, simula July 1 hanggang December 31. Simula unang araw kong pumasok hanggang at 31 ng Disyembre ng taon ito, dapat may gamot sa ospital. Dapat may gamot sa health center. Metformin, losartan, iron, calcium, bakuna. Next week, babakunahan ko na mga anak ninyo. HPV, malaria, at kung ano-ano pa. Kung ano-ano pang bakuna. No, ano ba yun? Nobela, ang dami. Parang teleserye yung mga bakuna, ang dami pangalan eh. Pero babakunahan ko na yung mga anak ninyo by next week. Now, ito naman ang garantiya, magkakaroon tayo ng gamot.
Yan, kompromiso ko sa inyo. Aayusin ko yan. At pag masungit, kokonyatan ko. Dapat hindi masungit. Alam ko namang mahirap. Kumisan, hindi rin natin masisi yung doktor, yung nurse, eh ba't naman iinit ang ulo niya? 16 hours na siya naka-duty. Ang daming pasyente. Ni hiringgilya, wala siyang maibigay sa pasyente. Siyempre, napopostrate din sila. Kaya lang, hindi pa rin dahilan yun. Ngayon, ako naman, pagbubutihan ko. See to it na yung pera ng taong bayan, maibalik sa taong bayan through services. Okay? Yan ang ginagawa ngayon ni Konsehal Junior Ribay, Konsehal Irma Alfonso, Konsehal Ian Nieva, Konsehal Jesus Tagapajardo, at yung anak ng ex-girlfriend ko. Sino mas pogi? Ako may kailangan sobre. Ayan. Si Konsehal Joaquin Domagoso. Hoy, salamat sa inyo ha. Siningit nyo to. Masipag naman. Masipag naman. Masipag naman. Nagulat na rin ako eh. Ako na nagulat. Nabili lang suka ng nanay niya ng konsehal. Pero, ganyan-ganyan niyo ako nadali, di ba? 23 anyos na rin ako nang makuha eh. Sinimsim niyo yung kasariwaan ko eh. Ano ngayon naman, sa mga lolo't lola ko, mga senior citizen, oh, next week, parating na gatas niyo. Opo. Bumili na ako. Yung nasa lata na ulit. Ensure. Kasi gusto ko malakas kayo. Darating sa Biyernes, I think sa Biyernes. So, iatado namin ng Sabado Linggo para matulungan tayo nila Tony, Chairman Tan at lahat ng mga barangay official ng iba't ibang barangay na ma-distribute na kagad sa pinakapaborito ko ay ang mga lolo't lola ko, mga senior citizen. I love you! Ay, may asin pa, oh. Walang sabit. Tapos lahat ng ipin. Ayun. Ay! Nagugulat tuloy si nanay. Oh, ngayon, ito naman. Ito yung para sa Kahit kapos ako, with all honesty, wala na itong politika. Talagang tukod na tukod tayo. Tukod na tukod. Nag-aasa ang Maynila. But we move on. Hindi naman ako titigil na gagawa ng paraan. Kanina nangako ko sa inyo, natutuwa lang ako, yung mga taong gobyerno katulad ni Jane at ng mga kasamahan natin sa social welfare at mga empleyado ng lungsod ngayon, mukhang bumibilis na ang kilos. Mukhang bumibilis na ang kilos. Usually, pag may sunog, ilang araw pa bago kayo maghintay, di ba? O ngayon, lahat kayo na mga nasunugan, ha? Meron kayong matatanggap sa pamahalaang lungsod. Hindi ko pera to, ha? Pera ninyo ito. Pera to ng taong bayan. Bawat isang pamilyang nasunog. Oh. Eh? Ito po yung pasyente. Babati ka muna.
Magandang hapon po. Pasensya na po, nilakad ko po yung Kapulong kaya na-late ako.
Oh. Konsehal Ian Nieva. Matigas pa ang tungkod. <laughs> Oh, ayan. Eh, ito naman, bawat isa sa inyong pamilya, tatanggap ng 15,000 pesos. Partida yan. Wala pa tayong chapi niya. Dati, posam lang. Naalala nyo? Posam-posam lang nung araw. O ngayon, kisi na. Bakit? And I'll tell you my reason. There's a reason to it. Mari, parang ano, parang nilakihan. Wala na ng pera. Nilakihan pa. Di yun. Eh, mahal na rin ang yero. Mahal na rin ang pako. Mahal na rin ang plywood. Ang 2x2. Halos baka wala na tayo mabili sa posam. Kaya sabi ko, nung nag-assume ako, lahat na nasunugan ngayon, dapat simula ngayon, ang matatanggap, 15,000. Ulitin ko, huwag kayong masanay tumanggap ng 15, ha? Baka sunugin nyo na sunugin nyo pa. Ha? Pag wala akong pera, sunugin ko na lang ako. Naghanap ka pa ng damay. Hindi, mahal ko talaga kayo. Hindi ako titigil. Kahit wala. Huwag kayong mag-alala. Sanay ako ng wala. Mas mahal kita rin.
Thank you, thank you. O, masaya na ba kayo? Nabawasan na ng konti yung problema nyo. O, pag may sumobra, eh, di bili nyo ng bra. Nay, oh, dalaga-dalaga ka pa. Bakata-bakata. I love you. O sige, o, at least gumaan na ang pakiramdam. O, magsisimula na tayo. As you all know, DSWD, MSW, at ating mga konseho. Si Congressman Ernix, kausap ko ngayon lang bago ko bumaba, ipinaabot niya sa inyo yung kanyang pakikiusap. Nasa Congress sila ngayon dahil busy-busy sila. Sabi ko, huwag ka mag-alala, ipabati kita sa ating mga kapitbahay. Nasa Congress siya ngayon, kausap ko lang. Pero gusto ko, nandun siya. Bakit? Sana makakuha pa siya ng Sino binata? Oh, ito yung daughter ko, ha. Kamukha ko ba? Siyempre. Charot. Eh, nag-iisa akong dalaga. O, tutulong sa inyo, ha?
So muli po, sa lahat po ng ating pong mga constituents, so gagawin po natin ang isang maayos na pagbabahagi po ng tulong handog po sa atin ng atin pong pamahalaang lungsod ng Maynila sa pangunguna po ng ating minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza. Katuwang din po ang ating pong Sangguniang Panlungsod. Kasama po natin Councilor Joaquin Domagoso, Councilor Jesus Daga Fajardo, Councilor Ian Bansay Nieva, Councilor Colonel Junie Ibay, at Councilor Dr. Irma Alfonso. Muli po, manatili lamang po tayo nakaupo sa ating po mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos, organisado at may sistemang pagbabahagi po ng tulong handog ng pamahalaang lungsod ng Maynila. At din po ang taus-pusong pasasalamat din po sa ating pong mga kasamahan mula po sa MDSW sa pangunguna po ni Director Jay De La Fuente at syempre ng ating pong mga kasamahan mula po sa DSWD. Muli po, manatili lamang muna po tayo nakaupo sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos, organisado at may sistemang pagbabahagi po ng tulong handog ng pamahalaang lungsod ng Maynila, katuwang po ang MDSW at DSWD. Muli po, palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Ayan, ang inyo pong mga family card, pakihawakan lamang po yan at mamaya po, pagpunta po ng ating pong mga staff, pakibigay lamang po ang inyong pong mga staff sa kanila pong ibinigay sa inyo. At manatili lamang din po tayo nakaupo sa ating pong mga upuan dahil pagkatapos pong iabot ang inyong pong pinansyal na tulong, ay iaabot naman po natin ang ating pong mga relief goods sa loob po ng MDSW at gayon din po ng ating pong mga kasamahan mula po sa DSWD.
Hi, Tita Maricel. Oh, hi daw.
Hey. Joey, Joey!
Ingat ka.
Tawag mo! Joey!
Pare, next week, yung mga senior. Lalabas ang si Tony. Ano? Kasi, what we call integrity, no? I cannot decide on unless
Ano,
palengke natin, yung dating basa mo. Ay, tama. Magoso, dati shop yun. Shop yun. Ba't kumabalik sila? Alam ko. Kasi sila nagpagawa niya. Pero niresolve ko na yung problema nila, ano, yung nag-aalala sila doon sa bayanihan. Oo, nakarating sa akin. Nakausap ko yung mga konsehal. I think nasa second reading na yung ordinansa para ma-waive yung payment. Kaya oo, hinihintay ko lang yung batas kasi I cannot just waive it. Although I'm the mayor. Pero taxation kasi yan. Tax. Pinakuha mo. So, natabayanan ko lang. Alam ko nasa second reading na. Tabayanan ko lang. Pero ano na yun? Done na rin yun. Ano na lang yun? Matter of time.